Another day, another cake vlog ulit ang ating gagawin ngayon. Bale, itong aking ginagawa ay vanilla cake na ho iyan. At kung napansin nyo, ayan, meron na akong bread knife. Kaya nahati ko na ang cake gamit ang ating bread knife. At naglagay lang din naman ako ng filling diyan at frosting lang din naman ang aking inilagay. At ngayon naman ay nagka-crumb coat na ako. Ang size nga pala nitong cake na aking ginagawa ay 7 by 3.5 or minsan maabot na siya ng 7 by 4. At this time naman, nagsa-second coating na ho ako diyan. At ayan, medyo makapal na rin ang aking inilagay. At dahil ang iba nga sa inyo ay minsan ay nakakamiss din ata, ay hinahanap kung anong ginagamit kong pampakinis dito. Ay, syempre, yan ho ay walang iba kundi ang baraha. Mas komportable kasi akong gamitin ng baraha kaysa dun sa scraper. Pero gumagamit din naman ako noon. Yun nga lang talaga ang pampakinis ko ay ang baraha. At ayan, tingnan nyo naman, o diba, napakinis ko rin. At ang request nga rin ng ating client dito ay pure white na lang ang gagawin. At yan nga pala yung topper na inilagay ko dyan sa may gitna. Yan din ang request ng ating client. May ginaya kasi yan dati sa una kong mga nagawa, kaya ganyan na lang din daw ang ilagay ko. At dyan sa ibabaw, ayan, nag-rosette lang naman ako diyan. Bali, pinuno ko na rin ng rosette yan. Sabi ko naman sa inyo, ayan, galante tayo maglagay ng rosette dyan sa ibabaw para mas maganda rin nga tingnan. Tapos diyan sa baba, ayan, nagpipe lang naman ako diyan ng ganyan din, dyan sa may board. Alam ko ang ilan sa inyo ay nananawa na sa mga nilalagay kong design dito sa aking cake, pero huwag kayo mag-alala at pasasaan ba't matututo rin ako ng ibang mga style ng paglalagay diyan. At ayan nga, kung napansin nyo, naglalagay na rin nga ako diyan ng ibang style dyan. Nagpipe lang din ako dun sa ibabaw. Naglagay na rin ako diyan ng gold na drages. Ayan, para naman pampakintab at pampadesign na rin dito sa ating cake. At ayan, tapos na ang ating cake. Ayan, salamat ho sa pag-order at salamat sa magandang feedback na masarap nga daw ang ating cake. Actually, etong si ating si client ay may repeat order siya. At ayan, sa mga isang araw, ayan, gagawin na natin ang kanyang another cake na order. Tapos pumunta ako sa tindahan ng ate ko at ako ay bibili nga sana ng itlog. Ay kaya lang ay wala na pala siyang itlog at naubusan. At eto na nga lang, buti na nga lang at sakto na may magdi-deliver nga daw ng itlog. Kaya ayan, inabangan ko talaga at ako bumili na dito ng dalawang tray. At eto naman po ay kinabukasan na. Pero itong cake na to ay nabake ko na ito kagabi din. Pagkakabili ko ng itlog, ayan, nagbake na rin ako dito ng cake. Bale, ito nga pala ay ube de leche ang aking gagawin. At yung leche flan na aking ilalagay dito ay bagong gawa ko lang din kahapon dahil nga kaya nga ako bumili ng itlog <laughs> dahil nga kakailanganin ko ng maraming itlog para sa aking leche flan. At dito sa filling ng aking ube de leche na ito, ayan, nagpipe ako diyan. Gumamit na ako ng piping bag diyan para nga pantay na dahil nga maglalagay ako diyan ng leche flan. Ayan, yan ho yung aking ginawa na leche flan din kahapon. Medyo marami ako nailagay na leche flan diyan. Pagkalagay ng filling, ayan, inilagay ko na yung ating pangalawa na cake. At yan, mag-ano na ako dito, magko-coat na ako dito, magka-crumb coat.
Pero ito nga, kagandahan nga dito sa ube de leche na ito ay hindi na kailangan mag-crumb coat, pwedeng diretso na. Pero pagka-crumb coat ko naman diyan, ayan, pinahinga ko muna yan sa ref ng mga 10 minutes para nga mas kumapit na rin yung ating cream na inilagay. At sa cake na ito, naglagay nga pala ako ng dowel diyan dahil nga itong cake na ito itatravel lang medyo malayo-layo. Pero wag naman kayo mag-alala dahil inano ko naman yung sinabihan ko si client na mayroon nga ako na ilagay na diyan na ano, na dowel. At sa puntong yan, ayan, nagpapakinis na ako kaya lang napapansin ko yung ibabaw na hindi pala pantay at medyo malalim nga yung ibabaw niya. Kaya ayan, nagdadagdag lang naman ako diyan. At balik na rin sa pagpapakinis. Grabe, medyo natagalan ako ng pagpapakinis ko dito dahil hindi nga siya pantay. Pero ayan, time na yan, ayan, medyo okay na, nagpantay na siya. At sa ibabaw niya, ayan, maglalagay na naman tayo ng rosette. O, di ba, rosette na naman ang ating ilalagay. Ang cute kaya ng cake kapag ka rosette ang inilalagay. Ayan, pupunuin ko lang din yan, dadamihan ko dahil nga ayoko na magkakaroon ng daan dahil nga ayan ay lalagyan ng leche flan. At kung ayan, kung napansin nyo, nagpipe pa ulit ako diyan doon sa mga butas-butas ba na pwedeng daanan ng sabaw ng leche flan. Kaya ayan, dinagdagan ko pa yan, nagpipe pa ulit ako dyan sa mga gilid-gilid. At dyan sa may board, ayan, syempre nagpipe na rin tayo diyan para magandang ang tingnan at magandang tingnan yung ating cake. Etong cake na to ay nirest ko muna siya sa ref at nung medyo malapit na, nung isang oras na lang at kukunin na itong cake, saka ko inilagay itong ating leche flan na ito. Ayan, bali pinatiti ko na muna or tinanggal ko muna yung sabaw para hindi nga siya magtagas. At ayan po, tapos na ang ating cake. O diba, ang daming leche flan. Overload sa leche flan ang ating cake. Maraming salamat po sa pag-order ng cake na ito. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.